Nasa 33 kabahayan ang nasalanta ng ipo-ipo sa Zone 3, Barangay Sinunuc nitong lungsod ng Zamboanga kaninang umaga. Sa panayam ng RMN Zamboanga sa ilang apektadong residentes, karamihan sa kanila ay abala sa gawaing bahay at ang iba ay nag-aalmusal nang naganap ang insidente. Nagulat na lamang umano sila ng tila may malakas na hangin at ilang segundo lang ang lumipas ay inilipad na ang mga bubong ng kani-kanilang mga tahanan. Maliban sa kabahayan, inilipad din ang atip ng moske at nagtamo rin ng pinsala ang iilang mga tindahan matapos mabagsakan ng mga bubong. May mga linya rin ng kuryente at telcos ang naputol, ngunit kaagad namang rumisponde ang Zamboanga City Electric Cooperative upang maisaayos, lalo na't naging sanhi ito ng mabigat na daloy ng trapiko bunsod ng mga kableng nagkalat sa mismong lansangan. Kinumpirma naman ni Sinunuc Barangay Chairwoman Pilarica Ledesma na isang motorista ang nagtamo ng sugat sa braso na nagkataong dumaan sa lugar, ngunit agad naman itong itinakbo sa pagamutan. Sa kasalukuyan, inihahanda na ng barangay ang mga tulong na ibibigay sa mga apektadong residentes. Kasama mo sa DXRC RMN Zamboanga, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.
Maraming